Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye sa mga pangunahing balita. Iginiit ng isang mambabatas mula sa Bicol Region na sangkot umano ang POGO o ang Internet Gaming License sa iba't ibang krimen tulad ng scam at prostitusyon. Naniniwala din ang mambabatas na banta rin ang I G L sa seguridad ng Pilipinas, kaya dapat lamang ipatigil na ang operasyon nito.
At ayon pa rin kay uh, Congressman Lagman, Alex, no, dapat din imbestigahan mabuti kung may koneksyon ba sa gobyerno ng China itong mga na-raid na POGO hub na ito sa bansa.
Hmm.
Kasi nakitaan nga ng mga gamit ng militar, hindi ba?
Tama. Samantala, sa harap nito, inihirit naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na dapat simulan pa lamang ay mahigpit na ang pagsala hindi lamang sa POGO kundi sa mga foreign workers ito bago sila bibigyan ng lisensya. Kunin natin ang live report ni Madeline Villar Moratillo. Mads.
Yes, uh, Alex at Ali, nanawagan nga ang isang mambabatas na matigil na ang pagbibigay ng lisensya sa mga POGO dahil nagiging ugat lang naman umano ito ng iba't ibang krimen.
Kailangan suriin mabuti ng pamahalaan kung may koneksyon ang gobyerno ng China sa mga na-raid na POGO hub sa bansa at nakitaan pa ng mga gamit ng militar.
Palagay ko, kaya iyan ay kailangan masuri ng gobyerno kung talaga may connection officially ang mga POGO sa Chinese government.
Isa si Albay Congressman Edcel Lagman sa mga nananawagan na ipatigil na ang operasyon ng POGO sa bansa.
Kahit na kumikita rin tayo sa part merong revenues, palagay ko hindi man, hindi naman tayo maging uh, uh, cash trap kung wala na mga POGO. At ako ay naniniwala na kailangan hintuin na ang pag-authorize mga POGO dito sa ating bansa.
Bukod sa banta sa seguridad, sangkot din anya ito sa iba't ibang krimen gaya ng iba't ibang uri ng scam at prostitusyon.
Para maiwasan na yung sinasabi niyong incident at uh, yung security threat, sapagkat nga palagay ko maraming mga POGO uh, stations na malapit sa ating mga military camps.
Giit naman ni Presidential Anti-Organized Crime Commission Chief Gilbert Cruz, dapat sa simula pa lang mahigpit na sa pagsala, hindi lang sa POGO, kundi maging sa mga dayuhang tauhan nito bago sila bigyan ng lisensya.
Bago pa lang pumasok yung isang foreign national, dapat kumpleto yung papeles niya. Dapat may working permit yan. But in this case, of all the POGO hubs that we raided, wala akong papeles.
Umapila naman ang P A O C na maimbestigahan din maging yung iba pang law enforcement agencies para malaman kung bakit nagkakaroon ng leakage tuwing nagkakaroon sila ng mga operasyon. Balik sa inyo, Alex.
Okay, Mads, uh, iniimbestigahan ba ng P A O C itong uh, mayor ng Porac, Pampanga?
Uh, yan, Alex, ay ipinauubaya nila sa Department of Interior and Local Government.
Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.